Attorney, sa kabuuan po ng traffic sa Metro Manila, may mga bago ba kayong suhestyon diyan po sa MMDA para naman kumbaga eh mas mapagaan natin? Kasi alam naman natin na maliban sa maliliit yung kalye, eh talaga namang napakadami nitong mga sasakyan dito sa ating Maynila.
Aba.
Right.
Apo, well, kami po sa tingin po namin at tingin po ng karamihan, ang problema po talaga volume ng sasakyan. No? At yung pagka sinabi natin volume, yung volume ng sabay-sabay, no?
Yan.
Sabay-sabay, and that is always true sa rush hour.
Correct.
Pagka sa rush hour, sabay-sabay, no? Not only within Metro Manila, pati yung mga galing sa probinsya, yung papasok, mabigat din po yan sa expressway.
Tama ka dyan.
Hello?
Yes.
Yes, go ahead,
Attorney.
Oo, mabigat din po yan, yun na mga galing sa probinsya na expressway papasok ng Metro Manila.
sir.
So, since volume po, no, ang ano po kasi ang solusyon ng MMDA is reduction of volume, which is okay naman. Pero sa amin po, ang tingin po na pwede namin ma-suggest kung mamarapatin po, eh, piliin po natin kung saan po pwedeng dumaan, no? Ako, for one, ay yung pong coding system kailangan reviewin po natin, no? Ma-review po natin yung mga panukala sa coding, no? I'll give you an example. Dati bawal, dati kasama sa coding yung public transportation.
Sige, attorney.
Tapos nakita nila na hindi magandang polisiya kasi nababawasan ang public transport, no? Nababawasan yung sinasakyan ng mga tao, kaya in-exempt nila yon.
Tao.
So, open naman ang MMDA sa ano. Ang tingin ko po, itingnan natin anong kalye lang ba dapat magkaroon ng coding. No? For instance, merong mga lugar na hindi naman traffic even rush hour, no?
Ba, maganda.
Pwede mo nang hindi i-coding yan. Sa Metro Manila there are also cities na hindi nagpapatupad ng coding, no? Navotas for one. So, may ano, meron pong tayo, i-coding natin yung dapat i-code. Bakit po? Kasi sa tingin ko, no, yung coding, and then ito, debatable to, pero ako naniniwala ako na yung coding nagparami ng sasakyan eh, no?
Tama.
If dati isa lang ang sasakyan mo, no?
Oo.
And then, because of coding, hindi sila, ayaw nilang gumamit ng public transport kahit isang araw. So they bought a second car.
Kaya bumibili ng dalawa. Oo.
Yan, totoo.
Now, remember the second car. Hindi naman ginagamit lang yung second car during that coding day of the first car.
Araw-araw din.
They will also use that because they will have already a second driver in the family.
Mhm.
Oo. So, oo, tama po yun.
Tagahatid ng mga bata, gano'n, attorney.
Dati kapag naghatid po ng bata, di ba?
Mhm.
Isang sasakyan, pahatid mo yung bata, tapos papunta sa ano.
Yung isang sasakyan lang. Mhm.
Ngayon, hindi na kaya yun kasi you start the coding at 7 o'clock.
Mhm.
So sa traffic, you cannot bring your kids ng before 7, no? Eh paano pa yung papunta mo sa office? Di ba?
Correct.
Coding ka na nun.
Mhm.
So what they will do is, okay, si Mrs., oh, hatid mo yung mga bata. Ako, eh, diretso na ako sa opisina.
Office.
Office, oo.
So dalawa na yung sasakyan na ano, di ba?
Mm.
Remember, yung pong coding will not affect those na talagang maraming sasakyan.
Correct.
4, 5, 6, hindi yan apektado.
Mhm.
Ang naapektuhan yung meron lang isang kotse.